Istorya, Tagalog Horror Stories.
Hindi na ako nakatulog matapos ng pangyayaring iyon. Nakaupo ako ngayon sa pangpang kasama si Marlo. Wala kaming kibuan matapos kong kumawala sa pagkakayakap niya. Sinabi ko rito habang nakatanaw ako sa malawak na karagatan na nakakakita rin pala siya. Sumagot naman si Marlo sa akin na bata pa lang daw siya ay nakakakita na siya. Siguro yun din daw ang dahilan para maging mapili siya sa pakikipag-usap kahit kanino. Paliwanag ni Marlo sa akin na hindi ko na binigyan pa ng kibo. Dagdag pa niya, binalaan din daw kasi siya ng kanyang tiyo na huwag malapit sa kahit kanino dahil hindi lahat ng taong nakakasalamuha ay totoong tao. Dahan-dahan ako napatingin sa kanya na ngayon ay nakatingin sa akin. Sabi pa ni Marlo na pinatay daw ng mga engkanto ang kanyang mga magulang. Kita ko sa mga mata nito ang namumuong luha. Sabi pa ni Marlo, ngayon daw ay balak nilang isama ang kanyang kapatid na si Sarmaya. Mabilis na iniwas ang tingin niya sa akin. Ang tinutukoy ba niya na Sarmaya ay yung batang babae na nakita namin noon sa bahay nila Mang Carding? Dagdag pa ni Marlo, ipinapangako daw niya sa kanyang sarili na kahit ano daw mangyari ay wala ng tao pa na malapit sa kanya ang makukuha nila. Sa puntong ito, ako naman ang umiwas ng tingin kay Marlo. May hindi ako maipaliwanag sa mga tingin niya sa akin. Sabi pa ni Marlo, alam daw niya na isa ako sa mga gusto nila, pero huwag daw akong mag-alala dahil hindi nila magagawa iyon hanggat nandito siya. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko at libo-libong boltahe ng kuryente ang dumaloy sa buo kong katawan pagkatapos hawakan ni Marlo ang kamay ko. Mali. Mali itong ginagawa mo, Marlo. Alam kong hindi ito ang nais mong iparating sa akin. Mali ang nararamdaman ko.
Ninais kong ipagtabuyan siya pero hindi ko magawa. Hindi ko kaya pero kailangan. Kailangan ko itong gawin para kay Yuna. May gusto pa sana akong sabihin pero hindi ko na nasabi nang may isang malakas na sigaw ang pumukaw sa lahat at agad kaming napatayo. Nakita rin namin ang paglabas ng mga kasama namin sa loob ng tent. Tumakbo kami palapit sa kanila. Sinabi ni Angie na si Yuna daw ay wala. Gulat akong napatingin kay Angie at agad na tumingin sa loob ng tent. Wala nga siya rito. Umayos ako ng tayo. Mabilis ang tibok ng puso ko at aligaga. Sumigaw ako ng Yuna habang tumatakbo papasok sa kakahuyan. Pinigilan pa ako ni Gabi pero mabilis ko siyang hinawi. Hindi kaya nakita niya kaming nag-uusap ni Marlo at iniisip niya na may namamagitan sa amin. Hindi makakaya ng konsensya ko na mapahamak siya dahil sa akin. Madilim ang paligid at sadyang masukal ang daan, pero pilit ko pa rin hinahanap si Yuna sa loob. Alam kong nandito lang siya. Takot ako sa ganitong lugar. Hindi pa rin maalis sa isip ko ang nangyari dati. Mangiyak-ngiyak akong sumigaw ng Yuna. Masakit ang mga kahoy na humaharang sa dinaraanan ko. Alam kong may mga sugat na ako dahil ramdam ko ang paghahapdi nito. Napaatras ako nang makarinig ako ng isang kaluskos. Alam kong malayo ako sa mga kasama ko at hindi ko na rin matandaan ang daan pabalik. Ang alam ko lang ay kailangan kong mahanap si Yuna. Lumakas pa ang kaluskos at nadidinig ko din ang paghikbi nito. Yuna. Agad akong napatakbo sa kanya nang muntik na itong matumba. Nanginginig akong nagtanong sa kanya kung ayos lang ba siya. Wala siyang naging sagot kundi ang iyak lang. Madilim ang paligid kaya hindi kami makagalaw ng maayos. Inupo ko siya at isinandal sa isang puno. Hinagod ko ang likod niya dahil alam kong iyon lang ang kaya kong gawin sa ngayon. Hirap na nagsalita si Yuna at sinabi niya sa akin bakit ko daw inagaw si Marlo. Nakita nga kami ni Yuna kanina na magkasama ni Marlo. Sinabi ko kay Yuna na hindi ko siya inaagaw sa'yo. Sa katunayan, kaya kami magkausap ni Marlo ay dahil. Pumikit muna ako bago nagsalita ulit. Sinabi ko na gusto niyang tulungan ko siya para umamin sa'yo, Yuna. Isang mabigat na paghinga ang binitawan ko, pero ito lang ang makakabuti para sa kanya.
Nagsorry sa akin si Yuna dahil pinag-isipan niya ako ng masama. Nagulat ako sa pagkakayakap niya sa akin. Ramdam ko ang pagpatak ng mga luha nito. Hindi ko kayang saktan ang taong ito. Hindi ko man siya nakasama ng matagal. Sapat nang ituring niya ako bilang isang kaibigan. Pinakalma ko muna si Yuna bago kami naglakad ulit. Hindi ko alam kung saan kami dadalhin ng mga paa namin, pero kailangan naming makabalik. Hinang-hina na rin ako. Gustong gusto ko nang uminom ng tubig. Sabay kaming bumagsak ni Yuna matapos naming madaanan ang isang malaking ugat ng puno. Hinang-hina na talaga ako. Habol na rin ang aking paghinga. Tumingin pa ako kay Yuna na nakanganga na ngayon at hinahabol ang hininga. Napalunok pa ito bago ibinaling sa akin ang paningin. Mahinang nagsalita si Yuna at sinabing sagutin ko na daw si Gabi. Pero sinabi ko kay Yuna na wag na muna siyang magsalita at manghihina siya lalo. Hindi ko na kaya pang tumayo. Lumalabo na rin ang paningin ko. Nagsalita pa si Yuna na para daw mapanatag siya ay sagutin ko na daw si Gabi bago tuluyang magdilim ang paningin ko. Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko. Nakakasilaw na liwanag. Dinig kong sumigaw si Gabi sa pangalan ko. Tinanong ni Gabi kung ayos lang daw ba ako at kung may masakit daw ba sa akin. Umiling ako bilang sagot. Inalalayan naman niya ako sa pag-upo. Nandito pa rin kami sa beach. Mangiyak-ngiyak namang nagsalita si Angie at sinabing kahit kailan daw talaga ay pinapakaba ko sila. Tinawanan ko naman sila Angie. Oo nga pala, si Yuna. Nasaan si Yuna? Mahina akong tanong at sumagot naman si Gino na nasa kabila daw at inaalagaan ni Marlo at Chan Chan. Napapikit naman ako sa sinabi ni Gino. Mabuti na lang talaga at ayos na siya. Inayos na nila Gino at Angie ang mga gamit. Napaaga ang uwi namin ngayon na dapat ay bukas pa. Tinitigan ko naman si Gabi na abala sa paggamot sa mga galos ko sa binti. Bakit nga ba hindi ko bigyan ng chance ang taong ito? Mukhang hindi naman siya mahirap mahalin. Maganda naman ang intensyon niya sa akin at alam ko na kaya niya rin akong protektahan. Bahagya naman akong natawa sa reaksyon ng mukha ni Gabi at tinanong ako kung bakit daw ganun ako tumingin sa kanya. Kumawala muna ako ng malalim ng paghinga bago ako nagsalita at sinabing, "Sinasagot na kita, Gabi."
Sinalubong ako nito ng malawak nitong ngiti at agad akong sinunggaban ng mahigpit na yakap. Hindi ko maramdaman yung kuryente na hinahanap ko. Maging pagwawala ng puso ko ay wala din. Matututunan ko rin siyang mahalin balang araw. Mahigpit pa rin ang pagkakayakap sa akin ni Gabi nang makita ko si Marlo na nasa gilid. Poker face lang ito pero alam kong matatalim ang mga tingin nito sa akin na siyang sumusugat sa puso ko. Sinabi ko ang salitang mahal kita habang nakatingin kay Marlo. Masigasig namang tumugon si Gabi at sinabing mahal din kita, Camila. Alam kong mali itong ginagawa ko. Alam kong masasaktan ko lang si Gabi, lalo na kapag nalaman niyang hindi talaga siya ang mahal ko. Tahimik kami pareho ni Marlo. Si Yuna mukhang masaya dahil napagbigyan ko siya. Si Chancha naman ay nagtatampo dahil bet na bet daw niya si Gabi. Buong biyahe na nakaakbay sa akin si Gabi. Hindi ko rin naman ito gusto pero para sa kapanatagan ng loob ni Yuna ay ginawa ko. Ayoko na may masama siyang gawin sa sarili niya. Pinayuhan ko rin si Gabi na wag muna namin ipapaalam kila Lola dahil alam kong malalagot ako. Kabilin-bilinan nila na bawal akong magmahal kahit na ang totoo ay hindi ko naman talaga mahal si Gabi. Pagbaba pa lang namin ay sinalubong na kami ni Lolo. Pero napansin ko na may kasama siya kaya tinitigan ko pang maigi. Kumurap pa ng halos limang beses bago napagtanto na si Papa ang kasama niya. Agad akong tumakbo patungo sa kanila at agad na dinamba ng yakap si Papa. Nandito na pala sila. Sa bagay, sa makalawa na ang Pasko. Saglit akong nagpaalam kay Gabi, Yuna at Marlo bago sumama kila Lolo. Halata sa mukha ni Gabi ang saya. Kabaliktaran naman ito ang mukha ni Marlo. Matapos naming makauwi, nagmadali na akong pumasok sa loob at nakita si Mama na kasama si Lola na nagluluto. Agad akong tumakbo at niyakap din ito. Grabe, miss na miss ko talaga sila. Ilang linggo pa lang ako rito pero grabe na ang pagkamiss ko sa kanila. Masaya namang nagtanong si Mama sa akin kung kamusta naman daw ang pamamalagi ko rito. Sumagot naman ako ng ayos naman po.
Bumaba ang tingin niya sa bracelet na suot ko. Hindi na maalis ang mga mata ni Mama rito. May alam din kaya sila sa lahat. Imposibleng wala dahil anak nila ako. Ito na ba yung palagi nilang sinasabi na lahat ng katanungan ay may panahon para sa kasagutan? Ito na ba? Ito na ba ang tamang panahon?